Luto na yung itlog. Kakain ka ba niyan, Darlene? Oy! Ang ganda.
Maganda.
Ah, ganyan talaga siya, tay. Bakit ganun? Yung kulay puti na sa ilalim.
Hindi pala naihalo.
Ito. Ah, tikman nga. Ang masarap, tol. Hmm. Ang sarap lasang buho. Tikman mo, Darlene.
Masarap yung
Patrick, oh, kain na. Diba, tulog na tulog.
kulog yan, tulog.
Sarap na.
Parang may
Asan yung ubol natin, tayo?
yun.
Pat, oh. Hmm, tulog si Patrick. Ayun po, oh. Ah, gising na. Kakain, kakain na po. <laughs> Tikman mo, tikman mo.
Papauwi po wari po.
Ang sarap. Ang sarap pala ng niluto sa buho na itlog. Yung ubol tayo, yan yun.
Mm, masarap nga.
Ano partner niyan tayo, ubol?
Ubol.
Itlog? Kasi sabi niya, bumili raw ako ng itlog. At patitikim daw sa akin yung ubol saka yung itlog na niluto sa buho. Kadalasan ginagawa nila yung mga itlog daw po ng mga hayop sa gubat. Yan yung niluluto nila sa buho. Na walang asin, ganyan lang. Tapos ubol. Yun lang yung pagkain nila. Isa sa mga masasarap na pagkain nila. Tikman mo nga yung lasa ng ubol, inihaw na ubol, saka partner itlog.
Hmm. Masarap po.
Masarap.
Oh, mm.
Oo nga. Ano lasa? Mm. Mm nga tayo. Itlog saka ubol, partner. Ah, ito ah.
<laughs>
Ayan, mapait yan. Ano yan? Hindi, ano naman yan?
Ubol din.
Ubol ng
Parang, parang palaya.
yantok. Yantok, tay?
Hmm.
Yan ba yung uh, ano ng yantok? Ubod? Ito pala yung ubod ng yantok. Yung yantok, yung bulilat? Ubol ng bulilat?
Hindi.
Ano yan? Ano to, tol?
Mayroong anyo na pagkabal.
Mapait to.
Palahan.
Mm, masarap din. Tikman mo, dali. Sarap.
Sarap.
O, tol, kain na. Hindi tayo pa kumain. Mm. Mama na.
Hmm.
Ang sarap nga.
Ito po ang
Grabe yung itlog pala, saka yung ubol, pag pinagpartner mo sila, masarap. Dalhin, dala mo tita mo ng itlog, saka yung ubol. Lagay mo sa dahon dito, pilas ka. Para matikman din niya. Masarap pala.
Sakto, wala po tayong, wala rin po tayong dalang pagkain.
Pagkain sa... Walang asin, no? Kasi... Oh, wala rin, <laughs> wala nga talaga.
Hmm.
Bukas na lang kakain.
<laughs> Hmm.
<laughs> Pag nakahuli, no?
Oo.
Mamaya po, meron na.
Yan. Tapos dala mo sila ng ano, yung itlog. Yan. Saka yung ano, yan. Dagdagan mo yung itlog.
Ganyan.
Para matikman din niya yung ano.
Mm.
Dapat ang sir.
Hmm.
Masarap pusa.
Babuyan.
Masarap nga ito. Ito masarap. Yung itlog na nagano. Wala po siyang asin. Bali, ang nagpalasa sa kanya, yung sa kaamoy niya, yung buho.
Hmm.
Hmm.
Sa patag, sa kawali magprito.
Ba talaga lasa, ano?
Hmm.
Ni Patrick.
Hmm.
Sa patag sa kawali.
Tapos panghimagas papaya. Buksan mo nga tol papaya natin. Yan, sige. Sabi niyo wag magbaon, ha.
Hmm.
<laughs> Mm. Oh, papaya gusto niyo? Mm, papaya akin to isa. Mm. Ito, sa mo tol pinitas to tol.
Dito maraming kapaya noon.
Ang sarap ng native na papaya.
Pero,
Sarap palang papaya saka itlog.
Mm.
hmm, naman eh.
<laughs> Papaya sa itlog na pagkain, no?
Mm.
Sarap mo na po.
Tayo sa sityo, ang dami nating ulam doon.
Bakit ka?
<laughs> Tayo nandito sa bundok.
Masarap naman po yung mga pagkain po dito sa bundok.
Mm.
Espesyal.
Kaya nga namin pagkain sa bundok eh.
Special po.
Espesyal ang pagkain sa bundok.
Mm.
Nakakasawa po sa dito eh.
Mm. Sarap na pat.
Sarap, tolo.
Mm, hello. Mm. Tingnan mo yung ano, overnight kami dito, oh.
Mm.
Mm. Ito malupit. Napakadami natin binilin tilapia. Baon natin tatlo lang.
Hindi, okay lang po. Marami naman po pagkain dito eh.
Bundok na. Kainin nyo na yan. Kainin nyo na ito, tay. Kainin nyo na kainin.
Mm.
Mm. Sarap. Itlog sa buho. Ubol sa papaya. Tanghalian namin.
Sarap.
Pwede na. Sarap.
Busog.